Ayan guys, hello! Kami po ay pupunta doon sa ating mga tanim na ano, langka. Tayo po, yung langka po ay gagataan. Yung panggulay po ang ating kukuhanin ngayon. Ayan, kami po ni Daddy pupunta doon sa ating kukuhanan ng gugulayin na langka. Ayan, si Daddy po ang aakyat. Kasi hindi po kaya ng ano eh, medyo mataas. Kaya may dala po siyang hagdan. Aakyatin po niya para po makuha natin yung ating gugulayin. Pag hindi po inakyat, di po makukuha. Ayan. Medyo po mataas na ang langka natin. Ayan po. May kabag din po yung paminta. Ayan po oh. Tingnan niyo po at mataas. May bunga din. Ayan. Ayan po oh. Ayun, oh, ang bunga ng ating langka. Medyo nga lang po madilim. Ilalapit ko. Ayan. Yan po yung kukuhanin ni Daddy na langka.
Hawakan ko kaya ito.
Akyatin niya po.
Hindi na kaya kanina. Para may sanga doon.
Yan, inihanap niya po ng pwesto na maganda ang ating ano, kanyang akyatan. Para po kukuhanin niya yun. Yan po ang kukunin naming panggata, gagataan na langka. Ayan po.
Ito. Banda ubos.
Ang langka.
Dito. Hindi ko maiipit yung tangkay. Baka mamatay.
Naghahanap ng pwesto pa. Para makuha ng maganda at maipwesto na maayos ang ating ano.
May paminta eh.
May paminta kasi oh, baka maipit ang sanga, mata, matanggal yung mga bunga.
Ayan oh. Napakataas po niyan oh. Papunta dun. Marami pong bumunga kaso di po siya nakakatuloy kaya po kukuhanin na para pambanggulay. Ayan oh. Kalaki na. Tapos ay yung isang malaking yun ang kukunin.
Pero yung kakambal, lalaki pa.
Yung maliit ay nang lumaki pa daw po at pwede pa nating gano, kuhanin uli sa sunod. Ayan, yan po ang kukuhanin. Yan, nasa itaas na yan. Para po tayo may magulay, gagataan po. Ayan.
Halo ng dilis.
Ayan, ingat ka daddy. Ayan oh. Sabi ni A C, huwag ka daw umakyat. <laughs> A C, hindi pwedeng hindi umakyat kasi ayan oh. Kaka, kataas, hindi pwedeng hindi akyatin, hindi maaabot. Hindi makakapaggata ng langka. Ayan oh. Ayan. Ating langka.
Nako, oh, loob.
Ayan po. Oh, nakakuha na kami ng isa. Ayan. Medyo maliit daw yan. Baka kailangan pa natin kumuha ng isa pa. Medyo malaki, maliit-liit din. Para ka-partner niyan. Ayan, dalawa na po yung nakuha namin. Kaya dalawa po yan. Kasi kami po ay dalawa lang kakain sa bahay. Tapos kami po ay may kapitbahay. So bibigyan din namin. Kaya dalawa po yung aming kakatayin. Dal dalawang uh, ano, baboy sa pulo.
Baboy na puti ang dugo. Naputi ang dugo.
Puti daw ang dugo, sabi ni Daddy. Ayan po, oh, ang ating langka. Oh, ayan po, ating gugulayin para po tayo ay may gulay. Gagataan po yan. Lalagyan po ng dilis.
Baboy na puti ang dugo.
Ayan po ang ating langka.